Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Guys, ituturo ko sa inyo kung ano ang dapat gawin para ma-invite kayo agad sa in-stream ads. Ganito lang yan guys, huwag kayong maniwala sa mga sabi-sabi ng mga F2F, huwag kayong maniwala sa mga bakas-bakas dyan na mag-iwan ng bakas, huwag kayong maniwala sa mga risbakan, mga ganun-ganon, kasi hindi totoo yan guys. Alam nyo guys, ako sa loob lang ng 3 months na na-approve na yung in-stream ads ko, na-unlock ang aking stream ads sa loob lamang ng 3 buwan. So ganito guys ang dapat nyong gawin. Mag-upload ng mag-upload lang kayo araw-araw ng inyong video kasi once na mapansin na kayo ni Meta, siya na mismong magpakalat sa inyong video sa wide audience at dyan na pumapasok ang mga maraming kusang mag-follow sa inyo at mag-i-engage sa inyo na hindi na sila naghahanap ng kapalit pa. Kaya huwag kayong matanggong o huwag kayong ma-stuck doon sa mga F2F o sa mga yakapan, sa mga risbakan o sa mga nang-uuto dyan na kung magtambay kayo sa bahay nila ay magkaroon kayo ng maraming followers. Huwag kayong maniwala sa kanila guys kasi inuuto lang kayo ng mga yan. Sila lang ang makikinabang sa inyo. Sila lang ang dumarami ang followers dahil inuuto nila kayo, tas kayo wala, wali. So ngayon guys, gagawin nyo yung sinabi ko, mag-upload ng mag-upload lang kayo ng video kasi once na mapansin na ni Meta na masipag kayo, siya mismo ang magpapakalat ng video nyo.